So, welcome mga guys. So, ngayong araw eh mamimingwit tayo guys, na mamimingwit tayo ng isda. Dito na dito tayo ngayon sa spot natin dati, yung dati nating spot, yung Roots. So, ayan, ang ganda ng dagat ngayon. Ngayon ulit kami nakapunta rito sa Roots. Ayan si Kuya. So dito kami ngayon. Mahangin lang. So mahangin ngayon guys. Mahangin ngayon. Ganda ng tubig. So eto ya, pamingwit mo. Lakas nga ang hangin, pero tignan natin. Makahuli tayo ng malaki. Dito ka magpupwesto. Doon sa dulo. Sige, pababa kami. Doon ako sa baba. So doon tayo. So doon tayo mga kabayan sa baba. Ayan. Dito tayo sa baba. Ayan, dito tayo sa baba. Ayan na yung isa, isa si Tata. Ano natin, watercraft. Uh, okay. Malakas ang hangin. So, I hope na makahuli tayo ngayon ng kahit kaunti man lang. May may uwi tayo ng hindi tayo agrabyado. So, ayan, may mga bangka. Ayan, mga yacht. So, ang water, so clear. Sa baba. <laughs> Ayan o. Yan. So, dito tayo ngayon maghahagis sa lugar na sa bandan dyan. Ayan, ginagawa nung kasamahan nating kalbo yung <laughs> ating yung kanyang pamingwit. So, ayan. Ano? Anong pama anong pamato lalagay mo? Yung malaki?
Malaki.
Ang liit ng pamingwit mo tapos malaki pam, pamato mo.
Eh, ito lang yung ano.
Ayan, ang ganda na oh. Fishing. Ayan, ang ganda ng boat. Bangka oh. Ando sa taas. Eh,
May pain ba siya?
meron, meron siyang dala. Manok yata yung dinala niya eh. Hindi, ito pa.
Sabi.
Ito ang pamain namin. Ayan oh. Makikita nyo guys. Ayan oh.
Ayan.
Oh, di ba guys?
Kutsilyo, kutsilyo. Ito lang sa ano.
Oh, yung gunting mo nga na makalawang, baka mamaya hindi kainin ng isda yan kasi kalawangin na eh.
Pwede naman yun.
So gagawin na natin yung ating pamingwit. Maliit lang yung nadala ko kasi nadikwat yung isa. Nadikwat yung aking...
El, ano ba, paano ba yung una nito, Del? Putang ina, nakalimutan ko na.
Alin na naman.
Ito ba yung una?
Maglagay ka nung ano.
Bilog muna, di ba?
Hindi.
Kalimutan ko na eh.
Oh, bilog. Ay, hindi.
Putang ina, patay ka. Nakalimutan ko na nga eh.
Hindi ah. Hindi ka nagkamali.
Ha?
Hindi, hindi ka. Mamaya. Oh, hindi nga. Sige, suot mo. Suot mo na. Ay, nakalimutan niya, nakalimutan niya raw maggawa ng kung paano na gawin yung pamingwit.
Nakalimutan ko na eh.
Pag, pag mamimingwit ka,
Eh, hindi tayo, ano dito eh. Tapos,
ha? Ha? Di ba maglalagay ka nung ano, yung dugtungan? Magputol ka.
kalimutan ko na. Di ba, gagawa muna ng ano? Isang piraso muna tayo. Saka tayo isa.
So ayan na guys. So ayan, naghagis na tayo ng isang pamingwit. Ito, nilagay ko na yung isang maliit ko kasi subukan natin kung meron. Merong pamingwit. Ah, merong kakagat dito. Naman yung isa natin kasama, nag-set up ng kanyang ano. Sa akin kasi, maliit kasi yung pamato ko. So papalitan ko ng pamato kasi malakas ang hangin tsaka maagos. Di ko alam kung may huli na ba yan o ano man. Pero antay-antay muna ako. Try ko muna siya. Try ko muna siya. Yan. Si kuya doon, wala pang kakibo-kibo si kuya sa taas. Ayun yung kay kuya. Ayun yung kay Kuya Rafi. Ayun. Nandun siya. Tignan natin kung makahuli tayo rito. Subukan natin. Ang gaganda ng bahay, no? Yeah. Di ko alam kung ino, nakaka, makakahuli tayo. Ayun, medyo ginagalaw-galaw yung ating pamingwit. Ginagalaw-galaw siya.
Sana makarami tayo para may pangulam. May pangulam tayo. Ha? Na? Wala pa. Ginagalaw-galaw pero di ko alam kung hangin lang bang gumagalaw-galaw dyan. Yan, kanya. Tinubukan na. Sinubukan niya na yung kanya. Kalapati. Papalit ako ng pamato. So, manghihiram tayo sa kanya ng pamato. Eh, parehas lang ata nung kinuha ang pamato ko ah. Ito, medyo malaki to. Ito, mabigat. Pwede to ta. Alayin ko tong isa. Sinubukan ko kasi maliit yung pamato ko eh. Ito yung medyo mabigat ng konti. Ewan ko ilang grams to. Kasi luma na, ginagamit namin luma na. Si tignan na, kunin ko muna to kasi medyo dinuduyan siya ng hangin. So pag ayan, pag dumadaan yung river cat, ayan, lakas ng alon. Ayan yung river cat. I pampasahero yan dito. Ah, meron din pampasahero dito sa dagat. Minsan ay sa ito nga. Dito ang daan. Sa mga nitong river. Ayan, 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 ayan yung river cat. Ang tawag dyan dito is river cat. Ayan pangalan niya. So dati, nung pumunta kami ng Parramatta, sumakay din kami dyan. Parramatta. Pumunta kami ng Balmain. Kaya, ang ganda. Ang ganda niya. Wala pa rin, hindi man lang kinikibit-kibit. Hindi kumikibit-kibit. Yan. Wala talaga oh. Under the bridge kami ng Rhodes. Dito kami ngayon sa Rhodes. Ilalim ng tulay eh, no? Hmm? Minsan bulabog kami rito <laughs> dahil maya maya may nadaang river cat. Ah, ayan, mga dumadaang bangka. Kaya bulabog dito minsan eh. Pero kahit pa paano may nahuhuli rito. Kaya lang, siyempre, ganun pa rin. Hindi mo pwedeng hulihin yung maliit. Kailangan ibalik mo siya.
Ayan. Bulabog na naman kami ng river cat. Yung river cat, oh. Wari ko eh, walang isda ngayon, walang ano ngayon dito, mahuhuli pag ganitong bulabog. Bulabog ngayon dito. Yan. Maghagis nga ako doon sa may puno. Doon ako maghahagis. Kaso maraming sabit dito eh. Maraming sabit dyan. Busy, busy, busy yung isa oh. Busy, busy. So, check ko yung aking pamingwit kung meron ng laman. So, ayan mga kabayan, oh, nakahuli tayong maliit. Ayan, liit-liit. <laughs> Liit-liit. Sumabit, akala ko mabigat kasi nakasabit yan. Nakasabit yan. So, ayan oh, maliit. So, need natin i-release. Small bream. Uh, re-release natin ha. Ayan oh, malaki na rin yan. Kung baga sa ano, i-release lang natin. Bye-bye. See Mike. Bye-bye. So, bigo yung ating pamingwit sa malaki. Maliit ang nadali. Uh, isa ulit. Huli, hu, manguhuli ulit tayo. Ayan mga kauraga. Hapon na, wala pa rin tayo <laughs> nahuhuli ka, nahuhuling malaki. So, maliliit ang nahuli natin. Pinakakawala natin kasi hindi nang bawal yung hulihin yung maliit. So, malaki lang dapat ang hinuhuli. Hindi pa kasi siya sa size. May size kasi na sinusunod eh. Kaya maliit. Kailangan mo ibalik yung maliit. Ayan oh. Dumat may dumaan na namang river cat na bulabog na. Ayan oh. Bulabog na naman kami. Wala pa rin. Wala pa rin kaming huli. Simula kanina. Eh, wala man lang nagpaparamdam oh. Eh, walang humihila. Ba yan? Walang hila. Sa namin kasama si Kalbo. Oh. Ano? Ayaw magparamdam. Subukan mo rin dito. Yan sa pagitan ng tulay. Doon kasi ako kanina naghagis eh.
Ah, wala talaga. Walang kibit. Ultimong kumikibit-kibit, wala. Ang kumikibit lang yung alon. <laughs> Alon lang yung kumikibit ng aming pamingwit. Ano ba yan? Kahit katulad dati, dito kasi dati, ah, mga kaurag, dito kasi dati, ang lalaki ng nahuhuli namin dito, mga bream. So, ilang taon, siguro mga two years to two years kaming hindi naka namingwit dito. Saka nga doon, bawal na ron, no? Sa, sa kabila, bawal na siya ron pamingwitan kasi nilagyan na doon ng anuhan ng mga bangka, daungan, katulad yung nandun sa kabila. Kaya dito na lang kami hanggang doon, doon sa kabila. So maganda rin dito mag-fishing, oh. Kasi halos dito sila bumababa. Doon, tapos nagbabangkas yung iba, yung iba doon sa kabil, sa malayo na mimingwit. Kami dito lang kasi wala naman kaming bangka eh. Ayan, antay-antay nang may kakagat. Sigurado namang may isda yan dito. Sigurado yan may isda. Kaya lang, kasi sa libro nga may isda dito pa kaya, di ba mga kaurag? Ayan o, oh, ligpit na naman yung isa. <laughs> Niligpit niya na naman yung kanyang pamingwit. Titignan niya naman kung may pain o wala. Oh, may pain pa naman ah. <laughs> Pag nasa malayo ang hagis mo, hindi makain, hindi hindi makain-kain ng mga maliliit yung ano, yung pain mo. Kasi nasa bandang malayo, nasa bandang gitna. Pero kung dito ang maghahagis sa malapit, sus, uubusin ng maliliit. Nakailang pama, nakailang pamingwit na ako, naganda putol, naganda sabit doon. Sabit doon, nakatatlo yata ako na sabit. Palit-palit. So yung yung reel kong isa, so pinalitan ko kasi wala na, maiksi na yung tansi. Iba na iba na naman yan doon sa isang reel naman yan. So ay nako, hirap maghanap ng maiulam kahit maka, makakuha man lang kaming gaplanggana kalaki. <laughs> Kahit gaplanggana kalaki man lamang mga kaurag. May maiulam lang mamayang gabi. At si kuya, ewan ko si kuya kung may nahuli. Parang wala ah. Parang bumabaton lang din ang kanyang pamingwit ah. Ah, wala nga. Wala siyang nahuli andun no. Pamingwit pa rin. Pain pa rin.
Yung pamingwit ko, hindi gumagalaw. Yung kanya, <laughs> nainip na yun. Inip na yun si Kalbo, walang nahuhuli. So, titignan natin yung pamingwit natin.
Against the light, Tel.
Wala tayong magagawa. Against the light. Wala talaga oh. Oh, wala nang pain. Nag-aantay ako. Wala nang pain. Wala na palang pain. Sabi ko sa'yo, kay Kuya eh. Baka eh. Ihagis ulit natin kasi may baka na tayong pain. Lalayuan na lang yata ng hagis yung gagawa namin dito eh. Alam pa namin kung paano yata magtapos malayo.
Eh.
Wala na yung bigat. Wala na yung bigat. Wala na. Wala na tuloy. Wala na tayo. Ah, meron?
Uy, patay na. Nakadali si kaibigan ah. <laughs> Ay, ay na. Nakadali yung... <laughs> Sabi ko sa'yo, palit ka lang ng pain, ayaw maniwala sa professional eh. <laughs> Tukan natin. Malaki, malaki. Sakto.
Kaysa na. Ayan. Ayan mga kaurag, uh, isa pa lang yung ating nahuli. Mag-aantay na naman tayo. Ah, hindi nila kinain yung, hindi sila kumakain ng ano, yung chicken. Maliliit yung kumu kumakain ng manok. Yung chicken breast, tsaka, tsaka chicken leg. Ang nakahuli ako, ang pinain ko baka. So, mas gusto nila yung baka. <laughs> Social ng mga isda rito. Bakang gustong pain. So, ayan guys mga kabayan, no, yung ating nahuli. So, ito, ito nakaisa tayo. Isa. Hindi naman nalugi. Ayan, oh. Buhay na buhay siya, oh. Mm. See, kitang-kita nyo naman yan. Buhay yan. Malaki yan, oh. Mm. Kaisa, di nalugi. May isa na ako. Kahit papano, kadali na tayo ng isa. Naghahanap na lang tayo ng pang pang papangalawa. Si Kuya, so si Kuya tahimik doon sa taas. Mukhang wala pa yatang kumakagat sa kanya doon. So, maluwag, kailangan higpitan. Ayan, yuko. Kailangan makayuko. Para, ano, meron? Hapon na nga, wala pa rin kaming huli. Wala pa silang huli. Basta ako meron na. Hindi na ako zero. Isa pa lang. Nakaisa na ako, isa. Isa. Guys, wala pa rin tayong huli. Waiting pa rin tayo sa ating panguhuli. Wala na naman tayong nahuli. So, naghanap tayo ng mauupuan. Ayan, yung isa. Nakikipaghilahan sa sabit. <laughs> Baka flathead yun. So, waiting tayo guys ng malalaking huli. Wala. Ha? Meron nga dyan. Nakailang beses na akong sabit dyan eh. Eh wala na, wala na tayong, wala na tayong ano eh. Wala na akong ano. Wala na akong Naputol. <laughs> Putol. Ang lakas ng hila. Ayan, may maritime police. So, bawal ang maliit na huli. Mahirap na pag mahuli tayo niyan, na nanguhuli ng maliit. Kaya dapat kung ano yung nakasaad sa batas na sukat, yun lang ang huhulihin. Wala. Si Kuya, ewan si Kuya. Mag nainip na si Kuya, sigurado uwi na yan. Ano na eh? Anong oras na ba? Time check muna tayo mga kaurag. Ayan. Oras is alas siyete. Uy, mag-aalas otso na ng gabi. Mag-eight na ng gabi, pero ang liwanag pa mga kabayan, oh. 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 Oh, may araw pa. Kitang-kita nyo no, may sinag pa ng araw. Oh. Ano na? Oh. Alas siyete kuwarenta y otso na ng gabi. Pero wag ka, maliwanag pa rin ang araw. Hmm. Hmm. Tirik pa ang araw. At isa pa, wala pa masyadong huli.